Dito sa aming lugar, ang pinakapangunahing pamumuhay ay ang pagsasaka at ang pinakapangunahin naming produkto ay ang sibuyas. So ito yung mga basal na lupa. Ibig sabihin ng basal, yung talagang hindi nagamit o hindi ginagamit ng ilang taon, tapos bubuksan namin ngayon para pagpunlaan ng buto ng mga sibuyas. Sinisiguro din namin na yung bubuksan naming mga lupa ay talagang mataba at aakmang aakma sa pagpupunlaan. So sa bandang ito eh ayos magpunla. Kaya ito pinadoser namin kay Kuya Jason. Kung makikita talaga natin ay napakadaming bato nito. So yan, yung bato na yan eh talagang tatanggalin din natin, no, isa-isa. Talagang sasalain natin yung pwedeng tanggalin dyan sa lupa na yan. May iba't ibang klase ng pagtatanim ng sibuyas. Pero itong nakabisnan namin dito sa Labney, eh, ipinupunla. Tapos tinatransplant kapag husto na yung gulang ng mga punla nating sibuyas. Ipinupula namin ang buto ng sibuyas para din matamnan lahat ng lupa. Kasi kapag direct o isasabog yung buto ng sibuyas, eh talagang madaming maaksay ang lupa. Eh dito sa amin kasi talagang paliitan lang ang mga lupain. Sa ibang lugar siguro eh nagda-direct, talagang maluluwang ang kanilang lupain sa patag. So dito kasi sa amin talagang kailangan namin ipunla. At syempre mas maayos din kasi at saka mas makakatipid tayo sa mga gagamiting fertilizer, insecticide. Eh sa panahon ngayon talagang napakamahal na yung mga ginagamit natin sa pagbubukid. Yung gasolina ay talagang sobrang taas na. At kapag tapos na sa pagpaparmol, ito, pinipili itong mga bato na ito. Sa pagbubukid naman, no, talagang tiyagaan lang ang labanan. Di lang naman isang araw o dalawang araw, tatlong araw pinupulutan ito ng bato. Talagang araw-araw ay tinatiyagang inaalis yung mga bato. At kapag kayari pulutan ng bato, ito, iyahan tractor para mabungkal lalo ang lupa. Para basta na mas lumabas yung taba ng lupa. Ito ay art o isang sining na talagang produkto ng sipag at pagtitiyaga ng magsasaka. Yung araw-araw na pagbubungkal, araw-araw na hinahalukay ang lupa para mas lumabas yung ano no, yung bitamina na kailangan sa pagpupunla. At ang pagsisibuyas dito sa aming lugar ay isang tradisyon na na ipinamana pa ng mga unang tao dito sa aming barangay.
At bilang ngayon, sa makabagong henerasyon, gamit ang mga teknolohiya, eh, kailangan naman natin din ipakita sa lahat na ang pagsasaka ay hindi biro. Ang pagtatanim ng kahit anong gulay ay hindi lang basta itinanim, hindi lang basta inani. Ito ay nilalapatan ng dedikasyon, pagmamahal mo sa kung ano yung ginagawa mo, pagtitiyaga, at siyempre yung kasipagan ng magsasaka. At kung naibigan mo yung mga ganitong videos, eh, huwag kang mag-atubili na ako'y i-follow, i-like sa aking Facebook page, Karaniwang Tao TV, para sa suporta. Maraming salamat.